Adlaw niyo mga kauma. So nami karon diri sa among uma kay nagsugod nami og patindog dito sa among sayote. So nangaon mig mais mga kauma, so naglungag mi diri mais. Eh, bangil-bangil mga kauma. So nagsugod nami patindog sa among sayote nga nangatumba. Ang mga kauban mga kauma, nangaon po na sila dag mais.
Wala ikon ba?
So narang mais nga among gilungag mga kauma. Tara.
Wala tahop.
So morning mais mga kauma atong gitanom namo dito. Katong nagtanom mi sa pitsay. So karon natilaob na. So ang pitsay nahurot na pod. So luwag-luwag na pod among napatindog mga kauma. Namarog na ang among sayote. So mo na imong itrabaho karon para di mi mahasol pag-harvest. So mo na karon among gitrabaho. So taod-taod pa gini mahuman mga kauma. Kay luwag-luwag ang natum nangatumba. So, nara sila diya mga kauma. Nangaog mais. Araw. Pang bangil-bangil kay
Mais lang.
mais-mais lang. So naday pitsay gamay mga kauma. So mo ihatod na mo ni sa Damilag. So wala na tong wala na mo to tagay itong bayar na mga kauma kay gamay na lang kayo. Di na ni kaabot og tag one hundred kilos. May para Damilag na lang ni tag twenty kilos. So nara mga kauma, pahak-pahak na ginamong pitsayan. So forty kilos na lang mga kauma ang among garbage karon kay nagkuha sila tag lima lima. Mga salin-salin na lang mga kauma pero gwapa kay kayo. No, makita ninyo mga kauma. Good siya po kayo. Ano mga kauma? So nagsugod na mig patindog sa among sayote. So God bless ang tanan mga kauma. Bye bye.